Yan mga tol, nagpalit tayo ng bagong battery kaso hindi talaga siya i-start kahit na kung nakita nyo naka-power, naapakan na natin yung preno. Ilang beses tayo nagpindot ng pindot, ayaw talaga mga tol. Eh, isang taon kalahati na daw to mga tol, naka-standby. At kailangan natin siyang i-delete yung mga code siguro nito o i-refresh para babalik sa start yung makina mga tol, dahil ayaw talagang start kahit anong pindot natin. Inaapakan na yung preno, wala pa rin mga tol. Kung nakita nyo, wala, balik siya sa patay. Tapos pag i-on mo, mabuhay naman yung susi, pero ayaw talagang mag-start mga tol. Ngayon, scan natin para malaman natin kung ano ang trouble code nito mga tol. Tapos pag mayroon tayong makitang trouble code, kailangan natin i-delete. Nakapak yun, ayaw talagang umandar. Kasi yung baterya niya ay bagong palit. Kahit anong pindot, wala. Yan mga tol, i-scan natin to para malaman natin kung anong problema. Para ma-solve natin to. Yan mga tol, at para ma-check natin tong maigi. Yan. Yan yung power control module mga tol, kung nakita nyo. Yung problema niya is abot ng 8. Kaya ito nag-check engine. May ilaw yung ano niya, ABS, traction control. Almost 1 year daw to hindi na napaandar. Kaya check natin. Boss, isang taon to boss, no?
Ha?
Isang taon na hindi nakaandar?
Oh, 1 year man na di makandero.
Oto gani kay na shutdown no dili mo andar. Gi-reset nimo.
<laughs> Yung power control module, yung error niya.
Sa mga kuan.
Unang gawas yung check engine.
Pero kanang yang kuan, normal na usok, normal na.
Sa unang start nato, boss, tanaw lang nato na ron.
Ah, sige, sige. Ang iyang brake. Okay, ang iyang brake.
Health report, engine key on, running engine on demand is okay. Yan, mga tol. Nagwild siya.
Ha?
Nagwild siya kay atong gipa-scan otro.
Tinuod dugay-dugay wa mo andar kay murag na maputi ang mga kuan.
One year. <laughs> Si Ma'am wala alas.
Kay naa sila mga makita na mga snake.
Dire?
Dili sa TV.
Oo.
Sa ang sakyanan.
Ay, di man Kay ang inyong balay dire limpyo man, okay rag daghag sagbot sa gilid kay may tendency nga na
Kami ko kay klaro nga kuan.
Dugay na wa nang ni magamit.
Nagmoist.
Dugay pa siya na magresito. Wala na siyang check engine, mga tol. At ito naman ay in-scan muna natin dahil nagpailaw tayo. Kasi bagong palit baterya, ayaw talagang mandar. In-scan natin ulit.
Yan, yung natira, yun na lang. Yung sa makina, natanggalan natin dahil tagal siyang isang taon kalahati daw itong hindi na umandar kung narinig nyo. Ngayon pa try natin yung aircon mga tol. Easy on auto. Yan, ito yung nakalagay dyan sa baba, yan o. Ano muna natin, tawag nitong i-reset yung battery. Subukan natin.